Ayan, ayan na naman si ate ko. Naglalaro na naman siya ng ganda-gandahan. In-game na naman si bakla. Oo, tignan nyo. Oh.
Update sa mga kaganapan ni Anne Curtis kapag nasa It's Showtime ito nagtatrabaho. Nakafocus kay Anne Curtis ang bidyong kuha ng isang audience habang nakikinig ito sa sinabi ng isang co-host niya.
Ah, crush ko nung ah, high school. Oy! Na yun lang yung kaya, kaya ko kasi torpe kasi ako ng high school. Kaya, tsaka kung naalala
Talaga naman diyosa sa kagandahan kahit ano pa ang isusuot ni Anne.
niyo, dun sa unang-unang single na Rocksteady, yung uh, Lagi Mo Na Ako Dinidedma. Meron dun sa music video na nagpapalipad ng ano yung eroplanong papel ah, hindi eroplanong plano.
Nagpaalala si Anne Curtis sa mga audience na dapat abangan ang pagkanta nilang dalawa ni Teddy Puting.
Eroplanong papel.
Kanina nag-sorry ako, hindi nag-sorry ako kanina. Abangan niyo po ang kanta namin, Eroplanong Plano.
Sa backstage, ready-ready na si Anne Curtis para sa kanyang pagkanta. Loob ng It's Showtime Studio, kumanta si Anne na ala rockstar. Kasama niyang kumanta ang co-It's Showtime host na si Teddy Puting. Naging matagumpay ang pagkanta ni na Anne at Teddy at nag-appear pa silang dalawa. Nagkaroon muna ng photoshoot si Anne Curtis sa labas ng A B S C B N Studio bago pa man pumasok ito. Bagay na bagay sa kanya ang kanyang kasuotan, parang Hollywood star tingnan si Anne Curtis.
Samantala, panoorin ang mga kaganapan ng mga It's Showtime host sa kanilang Bida Kapamilya sa Pampanga. Anne Curtis at iba pang It's Showtime host, mga kaganapan nila sa kanilang Bida Kapamilya event sa Pampanga.
Sa dulo'y kikislap.
Bago pa man mag-umpisa ang kanilang motorcade, bumabati muna si Anne sa mga tao na naroon.
We're so happy to be here and we're so excited, of course, to share the happiness.
Pagkatapos niya magsalita, lumapit siya sa mga tao at nakipagkamay.
Sobra! Kaya naman, Miss Anna, makakasama ka pa namin mamaya sa float. Oo. Kaya for now, pwede ka muna pumunta. Grabe, starstruck ako.
Ang gaganda nila tingnan sa kanilang uniform t-shirt na na may nakasulat na Bida Kapamilya. Panay kaway ni Anne at nakangiti pa ito sa bawat taong nadadaanan nila. Nasa unahan sina Anne, Vice at Jhong Hilario para kumaway sa mga taong tinatawag ang kanilang mga pangalan. Gabi na nang matapos ang kanilang motorcade at bumababa na sila. Sa stage, sama-sama ang lahat ng It's Showtime family para umpisahan na ang programa. Napakaganda at super sexy ni Anne sa kanyang suot habang kumakanta ito.
Kahit simpleng jeans at hanging t-shirt lang ang suot ni Anne, pero bagay na bagay ito sa kanya. Halos hindi na marinig ang kinakanta ni Anne dahil sa hiyawan ng mga tao. Iniimbitahan ni Anne ang mga tao na manood ng It's Showtime mapa A B S C B N or G M A or A to C ito.
Saturday po yan. Ang dami ng ways to watch us on G M A Kapamilya Channel A to Z.
Ang kulit naman ni Anne sa backstage, natutuwa siya sa hawak na ilaw ng isang lalaki na nagbigay ng liwanag sa kanya. Tulad na nakagawian ni Anne bago pumasok sa It's Showtime Studio ay nagkaroon muna ito ng photoshoot sa labas ng A B S C B N. Kapansin-pansin na napakaganda ng kulay ng buhok ni Anne habang inaayos ito ng kanyang glam team.